Alright, so dito na portion mga kajong, dapat talaga kunin yung mga kahoy-kahoy dyan kasi hindi makikita yung mga sasakyan na approaching dito. So Mismo.
Good morning, good morning everyone. Good morning guys. Today is Sunday, April 6, 7. 7. Naa na po ta diri sa Barangay New Argao para mo serbisyo. Nandito po tayo sa Barangay New Argao upang mag-clean up drive.
Alright mga kajong, good morning, good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong buhay na naman tayo ngayon. For this vlog mga kajong ay magpahina tayo sa New Argao. Sama ko si Sir Florida.
Ay, magandang umaga po.
Hello sir. Alright. Kasama namin dito yung mga barangay tanods, mga residente dito sa New Argao. Pinapahina po namin yung kalsada na dapat makikita talaga yung simento. Right. Sir mismo. Siyempre, Sir GR. Adu Kiso.
Good morning guys.
Yan.
Let's do work. Work and work.
Alright, so galing doon papunta doon. Yeah, Ricky si Ricky.
Good morning, good morning everyone. Good morning guys. Today is Sunday, April 6, 7. 7. Naa na po ta diri sa Barangay New Argao para mo serbisyo.
Tagalog ko tidak. Tagalog, Tagalog.
Nandito po tayo sa Barangay New Argao upang mag-clean up drive. Nandyan po ang ating pinakamasipag na PMSU, oh, PSMU.
Ayun, na pulis raw.
Oh, pulis pala. Sorry na po, sorry.
Ayoko.
Si Police Master Sergeant Baitit.
Hindi, balik ka.
Aw!
Ay, basta i-promote dali dali dali.
Absensya na guys.
Maulaw ta?
Nandyan po. Dapat talagang tularan ng ganitong pulis. Mabait na. Guwapo pa. Macho pa.
Buyag, buyag.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Pira buyag.
Ayan po ang mga kababayan natin sa Barangay New Argao.
Na atong mga kasama natin yung mga
Mga kasamahan natin, mga tanod, barangay officials, Konsehal Luis.
tanod, mga residente.
Konsehal! Good morning!
Ricky, Ricky, Ricky.
Oh.
Konsyal. Oh, hindi to konsyal si Ricky, pero ano lang siya.
Oo, tatakbo yan balang araw.
Residente.
Mga susunod na eleksyon, tatakbo yan bilang kagawad.
Gigi, gigi. Kumbate.
Masipag na tao yan. Nandun po yung aming deputy commander, si Police Executive Master Sergeant Siasiko. Walang katulad. Habang tumatagal sa serbisyo, lalong sumisipag.
Bate yun eh.
Ayun po, ganito po kasipag yung ating mga tao dito sa La Libertad. Mamamayan ng La Libertad. Ayun po, si Police Staff Sergeant Florida. Partida pa yan, nagjogging pa lang kaninang umaga yan.
Oo, dai.
Oo. Ang ating lover boy ng PCR.
Iya, kaya na di.
Ito po, ang crush ng bayan. Ayun na po. Pinapala niya po. Ayan! Ayan na po.
Dapat makita talaga yung ano.
Yan ang crush ng bayan.
Makita talaga yung kalsada mga kajong ba.
Oo. Dapat talaga kasi takaw sa aksidente pag ganyan. Madulas yung daan.
Oh. Okay.
Okay. Okay, Pastor. Ano masasabi mo, kaibigan?
Yun lang. Dapat talaga maglinis tayo dito sa kalsada pahina. Para makita talaga yung daan, iwas disgrasya. Ano pa? Visible yung daan. Alright. Yun yun. Aray ko sa may ka-istorya mo, Rick. So, ano may ka-istorya? Wala, wala.
Wala, walang masabi.
Oh, mati. Mispo.
Mga snappy kayo. Alright, so dito na portion mga kajong, dapat talaga kunin yung mga kahoy-kahoy dyan kasi hindi makikita yung mga sasakyan na approaching dito. So yan, para iwas disgrasya. Ako na po, Sir Flor. Ako na po da. Matay mo ulaw eh kunin mo, Flor.
Seniority must prevail.
Ayo. Apit ang mahagbong oh. Yan. Kasi yung daan nakaliko man siya. Ito, nakaliko pa. Palit ba? Yan, si Sir Flor yan. Ito. Mga ano to. Siya yung income pension namin.
Mabuhay po tayong lahat.
Yan! Yun ang tunay, nasa kalam. So yan mga kajong, oh, dyan. Para makikita yung daan, yung may approaching dito. Tingnan natin, oh, may daan na motorsiklo, oh, kung saan daadaan yung sasakyan, oh. Nun. Yo, so yun. Pag approaching, makita talaga kung wala na tong mga damo-damo. Oh, yan. So yan, oh. Yan ang ating vlog ngayon mga kajong. Nag-clean up drive kami dito sa New Argao, Barangay New Argao, sakop ng La Libertad, Zamboanga del Norte. Yan. Oh, di ba?
Kami na bakante. Kaya mag-abot
Hindi ba si iwas disgrasya ba?
Salamat po sa paalala at pakipagtulungan sa ating butihing barangay Peace and Order Council, Diri Mamak.
To.
At katuwang ang punuan ng mga ng kapulisan sa La Libertad. Thank you po sa lahat.
So hawa na. Andito, di na dito. Pili din na. Ito na. Ah, thank you so much. Ah, be.
Alright. Yan, dito na, last to last. Malapit na kami matapos. So alright mga kajong, tapos na ang aming pahina dito. So, tapos yung pahina, nag-alay din si mismo ng prayer sa pagtatapos ng aming pahina dito sa New Argao. So alright. Ayan o. So yan lahat no. Salamat. Salamat, salamat, salamat. Peace po. Grabe kayo. Ayan o. So yan lahat no. Salamat. Salamat, salamat, salamat.